Mga kababayan, ngayon pag-usapan muna natin ang tungkol naman po sa ating Panginoong Kristo, ang kanyang pagka-Diyos at pagiging nag-iisang anak ng Diyos, tunay na Diyos. Yan po. Kadalasan po kasi, mga kaibigan, ang madalas na pinangahawakan ng mga Iglesia ni Cristo dito sa Pilipinas, yung aklat ni Juan chapter 17 verse 3. Ganito po ang nakasulat doon. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay at siyang na iyong sinugo sa makatuwid bagay si Hesu Kristo. Dito sa talatang ito, mga kababayan, mababasa natin na para tayo magkaroon ng buhay na walang hanggan, kailangan natin kilalanin ang nag-iisang Diyos na tunay. At isa pa, sino pa? Ang kanyang sinugo na si Hesu Kristo na Panginoon natin. Ngayon, kinukuha lang dito ng Iglesia ni Cristo yung salitang iisang Diyos na tunay. Kaya daw si Hesu Kristo ay hindi Diyos. Kasi iisa lang daw yung Diyos na tunay. Yung iisang Diyos na tunay na yon at kanyang sinugo na Panginoong Kristo, ano niya ba yun? Ha? Yung nag-iisang Diyos na tunay na yun kasi si Kristo, yun po ay kanyang nag-iisang anak, bugtong na anak niya. Galing sa sinapupunan niya, ipinanganak niya ito. Ngayon, saan natin mababasa itong pinagsasabi ko? Sa Hebreo chapter 1 verse 5 to 6. Basahin natin, mga kababayan. Sapagkat kanino nga sa mga anghel sinabi niya kailanman, "Ikaw ay aking anak, ikaw ay aking ipinanganak ngayon." Tandaan niyo yung salitang yan, ha? Ipinanganak ng Diyos Ama si Kristo. Ha, ipinanganak ngayon. At muli, ako'y magiging kanyang ama at siya magiging aking anak. At muli, nang dinadala niya ang panganay sa sangkalupaan, ay sinasabi, "At sambahin siya ng lahat ng mga anghel ng Diyos." Kaya binasa natin, mga kaibigan, sa Hebreo chapter 1 verse 5 hanggang verse 6. Malinaw dyan na kikilalanin natin yung nag-iisang Diyos na tunay at yung kanyang anak na si Jesu Kristo na kanyang ipinanganak. Ito ang buhay na walang hanggan, sabi sa chapter 17 verse 3 ng Aklat ni Juan na sinabi ng Panginoon Kristo. Kaya wala tayong iiwanan doon. Kilalanin mo yung Diyos na tunay at yung kanyang ipinanganak na si Jesu Kristo.
Ano? Ipinakilala ni Jesucristo ang kanyang Ama na siyang isang Diyos na tunay. Ngunit sa talatang ito sa Hebreo chapter 1 verse 5 hanggang verse 6, ipinapakilala naman ng Ama yung nag-iisang Diyos na tunay. Ipinakikilala niya naman yung kanyang anak, nag-iisang anak na si Jesucristo, na siya ay kilalanin at sambahin ng lahat ng mga anghel ng Diyos. At kung itutuloy pa natin ang pagbasa sa verse 8, mga kababayan, Hebreo chapter 1 verse 8, ito ang pakilala ng Diyos Ama tungkol sa kanyang anak. Ano ba yung kalagayan ng kanyang nag-iisang anak na si Jesucristo? Hebreo chapter 1 verse 8. Ngunit tungkol sa anak ay sinasabi, ang iyong luklukan, O Diyos, ay magpakailanman, at ang setro ng katwiran ay siyang setro ng iyong kaharian. Kaya dito, mga kababayan, malinaw po ang sinasabi ng Biblia na sinabi sa 17:3 ng Juan, ito ang buhay na walang hanggan, ang kilalanin ang nag-iisang Diyos na tunay at ang kanyang sinugo na si Jesucristo. At si Jesucristo ay pinakilala ng Ama na kung merong nag-iisang Diyos na tunay, meron ding nag-iisang anak, yung Diyos na tunay. At ito, sabi sa talatang 8, nakababasa lang natin, at tungkol sa anak ay sinasabi, yung tungkol sa anak, pinapatungkulan sa anak, ang iyong luklukan, O Diyos, ay magpakailanman. Kaya dyan mababasa natin na ang Panginoon Kristo mismo ay nag-iisang anak ng nag-iisang Diyos na tunay, at ito ay pinasasamba ng Ama. Yung mga anghel, lahat ng anghel, hindi lang isang anghel, kundi lahat ng anghel, inutusan ng Diyos na sumamba doon sa nag-iisa niyang anak, sa kanyang bugtong na anak. Kaya mga kababayan, kung merong mang nag-iisang Diyos na tunay, meron din siyang nag-iisang anak na Diyos din na tunay. Katunayan niyan, siya mismo ang nagsabi. Hindi natin pwedeng baliwalain ang talatang ito, mga kababayan. At tapos yung 17:3 lang ng Juan ang papansinin natin. Hindi pwede. Kasi sabi sa 17:3, ito ang buhay na walang hanggan, ang kilalanin nila na nag-iisang Diyos na tunay at saka si Jesucristo na kanyang sinugo. Kung merong nag-iisang Diyos na tunay, yung nag-iisang Diyos na tunay na yon, meron din siya nag-iisang anak na tunay na si Jesucristo, na sabi niya sambahin siya ng lahat ng mga anghel ng Diyos. At sinabi ng Diyos sa kanyang anak, ang iyong luklukan, O Diyos, ay magpakailanman. Yan po ang katibayan, mga kababayan, ng Panginoon Kristo ay hindi po siya regular na tao na kagaya po natin. Siya po ay nagkatawang tao lamang. Kaya nga kung ating babasahin ang aklat ni Juan chapter 1 verse 1, 14, ganito ating mababasa.
Nang pasimula siya ang Berbo, at ang Berbo ay sumasa Diyos, at ang Berbo ay Diyos. At nagkatawan tao ang Berbo at tumahan sa gitna natin. At nakita namin ang kanyang kaluwalhatian, kaluwalhatian gaya ng sa bugtong ng Ama, na puspos ng biyaya at katotohanan. At sa Aklat ng Pahayag 19:13 hanggang 14, at siya'y nararamtan ng damit na winisikan ng dugo, at ang kanyang pangalan ay tinatawag na ang Berbo ng Diyos. At ang mga hukbong nasa langit ay sumusunod sa kanya na ang mga nakasakay sa mga kabayong puti at nangararamtan ng mahalagang linong maputi at dalisay. Kaya dito, mga kababayan, maliwanag na ipinakilala ng Panginoong Kristo na ang kanyang Ama ay Diyos at ipinakilala din ng Ama ang kanyang anak na si Jesucristo na Diyos at marapat sambahin ng lahat ng mga anghel at ng mga nilalang niya.